Versus versus.
So, good morning, good morning, mga idol. So, yung damang ta pala, mga idol, nagbata, mga idol, no? Nangitlog sa mga idol. Yun. So, pakan-on ta sana yung mga idol, no? Yun, ang alang ipa, ano ta ni?
Dako so.
So, ipaaway ta sa mga idol, no? Sa may gamay ta di nga damang, oh. Pulok. Kuha to. Yes.
Plastic na, ano? Nadula.
So, yan mga idol. Yan.
Uy, lo. Best friend.
So, nag-ano pa sila, mga idol, oh. Eh, basi kadto niya pa ni karon.
Best friend daw. Ito best friend galing sa Leche.
Best friend.
Ara na.
Best friend.
Pusa ka.
Best friend.
Pusa ka, mga idol.
Uy.
Tabuni, tabuni.
Best friend.
Tabuni. So, ayan, mga idol, no? Ispar ta sa mga idol, no? So, bag-o bata, mga idol. So, ara na, ara na.
Ano ta vlog to?
Ato man. Ato.
Hadlukan sa.
Hadlok ka to.
Hadlukan sa stick.
Gid. Ara gid.
Best friend.
Best friend. Uy, tapos sugaw.
Nakma na sa mga idol.
Best friend.
Pusa sa, pusa sa idol, pusa sa idol, ah.
Best friend.
Best friend.
My best friend.
Na. Gutom ko daan.
Gutom gid, mga idol, ang aton nga damang, mga idol, oh.
<laughs>
Putos gid sa mga idol sa aton nga g-load, mga idol, oh.
Ang g-load na to.
Uy. Binilikan niya pa, mga idol, oh, na.
Gutom gid ya.
So, bag-o itlog yan, mga idol, oh, no? Ito kabalo ng itlog sagli. Yun, di punggol siya, ma-cancel ang aton ni nga tournament ni Ronaldo. Oo, kuha ipaw. Kuha ipaw, nakuha sa putos. <laughs> Kaso, putos na to.
Mart, nagwa, Mart. Nagwa. Ito, gakayong kayong song.
Ah, wala. Ito na sa mo.
Uy, ito.
Yan lang. May.
Best friend.
So, ginalaot to sa mga damang to, mga idol, para pakaon to na sa mga idol.
Best friend.
Oop. So, yan na, mga idol, no? Gutom-gutom na aton nga damang, mga idol. Bag-o itlog. Bag-o itlog, mga idol, ang aton nga damang. <laughs> Oh, putos sa mga idol, oh, putos. So, ma-cancel na ang aton nga paupas ni laban-laban, mga idol. Hindi ta ni paupas kay bag-o sa itlog. So, yan, mga idol, no? Naputos ang kontra niya, mga idol, no? Putos gid siya, mga idol, oh. Gutom-gutom gid ang aton nga damang. So, nangitlog ang aton nga damang, mga idol, no? Diri siya nangitlog, oh. Itong itlog ya, mga idol, oh. Ito yung itlog ya, mga idol. So, yun ang itlog ya, mga idol, oh, na. Yo. Oh, basta pa tani buwas ni, mga idol, ti nangitlog siya. Yung mga alang-alang tani nga idol, ipaupas, oh. So, yan ang mga idol, ang aton nga gin-obra siya nga g-load, mga idol, oh. Ari ang aton nga g-load, oh.
Ang ano?
At orange g-load ni, mga idol, no? So, may nabilin pa ta gani nga, ano, damo pa, oh.
Ako na nabilin ka to.
Ano, iway ko kakaroon niya. So, yan ang mga lod, no? Tol Adventure, signing off. Good morning, good morning, mga idol. So, for today's videos, mga idol, maobra ta sa aton nga g-load, mga idol, no? So, may naging mix ta na ni, mga idol, no? So, ito pa lang yung mga ating mga ingredient, mga idol, no? Rito, sulfur, mga idol, no? Sulfur, tsaka Lipovitan, mga idol. Kag mefenamic, kag ano, mga idol, Alaxan FR, no? So, bali tatlo, apat lang ato nga ingredient, mga idol, no? Sa aton nga g-load nga gin-obra ta, mga idol, no? So, halo-halo lang ni, mga idol, no? So, ari pakita ko sa inyo, mga idol.
Yan. So, yan yung ating ano, mga idol, no? G-load nga ginaobra ta, mga idol, no? So, may laban kami buwas, mga idol, no? Ang kalaban namon taga, ano, taga Molo, mga idol, no? So, tigaan natin ni, mga idol. So, yung ating gagamba ra. Nagapahuway-pahuway yung ating gagamba dyan, mga idol, ano? So, relax dyan sa mga idol, relax yung ating gagamba. Napakondisyon ta na yan, mga idol, no? Bali, tatlo ka adlaw yung kondisyon niya na. So, ara sila daw. So, yung gagamba ta, yan, nakakulong sa hawla nga gin-obra ta, mga idol, no? Mga relax dyan siya, mga idol, no? So, halo na ta nang halo, mga idol, no? So, maglula puyot siya, okay na na, mga idol, no? Idol, yan. So, yung ating ano, mga idol, yan. Training ground sa aton g-load, gagamba, yan. Hasta dira, mga idol, no? So, madala na sa Guinness Book of Record sa pinakalaba nga ano, nga stick nga para sa gagamba, mga idol, no? So, amo na kalaba ang stick na, mga idol, oh, yan. So, lapot na na guro sa balay na.
Paano masabi?
Ading, ading, ading. Adung, adung, adung. Para laba ang stick, para yawan sila lagsanay, no?